Pag hindi kayo makabukas ng inyong personal computer o P C, try nyong tingnan ng i-check muna ang, ang cord. At kung okay naman, kung walang problema sa linya o sa cord, sa power supply sa inyo, subukan nyong i-check tong C M O S battery na to. I-check ninyo kung mababa na sa three volts o kaya naman tanggalin at saka ikabit muli. Uh, ngayon, isabay nyo na rin tong mga RAM niya. Ang gagawin nyo lang dito, tatanggalin at isasaksak uli. O kapag tinanggal ninyo, siguraduhin nyo na malinis yung mga contact niya. At pag at tapos ikakabit nyo. Tapos i-check nyo na rin itong sa hard disk ninyo, itong mga connectors, kung maganda ang lapat. Ganun din dito sa power supply na socket, itong connector nito. Uh, tanggalin nyo, tapos muli nyo ibalik. Ngayon dito sa computer nito, uh, na-check ko na yung mga yan na pinagsasabi ko, pero hindi pa rin gumana. Kaya ang ating kwan dito, ang pinakang huli nating suspect ay itong power supply. Kaya ito ay babaklasin natin. Aalamin natin kung dito talaga ang diferensya. Check na natin guys itong power supply. Uh, wala pa sa kanya nagtitrigger kaya hindi pa gagana itong monitor at saka itong fan niya. Ngayon guys, uh, hanapin naman natin yung kulay green sa napakaraming wire nito. Uh, nag-iisa lang naman yung green. Tapos isa, mangangailangan tayo ng isang negative, yung itim. Importante makita natin yung green. At ito, ito, ito yung green. Yan, yan, yan. At ang kalapit niya ay kulay black. Yan ang kailangan natin, yung dalawang yan. Tapos mangangailangan tayo ng wire. Ang ginamit ko ay itong soldering lead. Uh, puputol lang tayo ng konti. Uh, tapos babaluktutin natin ito at ito yung ating isusuot dun sa connector. Uh, ngayon ikakabit natin itong wire na ito dun sa black at saka sa green. Yung green, uh, yung green na wire na yun ang pinakang start ng computer. Ngayon pansamantala itong ika ating gagamitin, uh, parang switch siya para makakonect tayo, para mabuhay natin yung power niya. Ayan. Uh, kakabit lang natin at mabubuhay na siya.
Okay na guys, may power na siya at gumagana na rin tong uh, blower niya. Ngayon, uh, susukatin naman natin ang mga voltahe niya. Lagay lang natin sa twenty volts. Uh, kukuha tayo ng common o negative dito sa soldering uh, uh, lead na ating kinabit. Ito ang pinakang negative natin. O, ito yung three point three, um, sobra siya three point four. Itong twelve volts, uh, eleven point eight lang, dapat uh, twelve volts siya. Wala pa siyang load. Uh, dito pwede baksak siya. Uh, okay naman tong five volts supply niya. Good, good. Sa twelve volts tayo may problema kaya ating aalamin. Yung eleven point eight, pag kinabit na natin to sa board, uh, mas bababa pa siya. Ay ngayon, pag mababa na siya, madedetect siya ng computer at hindi na siya magpa-power on. Ang kadalasang problema ng ganitong pagbaba ng voltahe ay dahil sa capacitor. Yung output capacitor niya maaaring naglilik na o kaya naman siya ay natutuyo na o tuyo na. Eto guys, tama nga ako, tingnan nyo. Yung mga output capacitor, uh, mga magana. Kaya ito naging problema niya. Uh, kaya pag magana ng ganyan, ibig sabihin niya, mga natuyo na yan. Tanggalin ko lang guys at uh, tingnan natin baka may nakatago pa dito sa balumbo ng wire na ito. May mga capacitor pa dito malamang. Meron pa nga. Oo, yun. Mm. Tingnan mo guys, oh. Bali, apat pala itong capacitor. Isa, dalawa, tatlo, tsaka ito yung pang-apat, oh. Apat na capacitor, bali may problema. Yung maga. I-desolder ko lang yung apat na capacitor. Uh, hindi ko na nga lang maipapakita sa inyo. Mahirap magtanggal nito. Medyo hahaba ang ating video kaya hindi ko na lang mapapakita sa inyo. May kalumaan na rin guys tong computer nito, itong power supply. Makikita nyo naman na grabe na alikabok. Kaya sa tingin ko, ako pa lang ang nakapag, makapagpapalit ng capacitor nito.
Uh, linisin muna natin para maganda-ganda pagtanggal. Pero marami mabibiling kita sa online, uh, mura pa kaysa yung tipong babayad ka pa, pag, papagawa mo. Mahal din kasi ang labor. Yung bang parang sa gamot na generic, yon generic type na power supply. Eto guys, uh, pasensya na, hindi ko na napakita, natanggal ko na yung apat na, na capacitor. Nahirapan akong tanggalin itong apat ito kasi masikip, tapos may mga dikit pa siya. Ito guys, tingnan nyo. Uh, lahat sila maga talaga. Wala naman siya, sa tingin ko hindi naman siya nag-leak. Talagang natuyo lang siya. Hmm, ito guys, lahat sila maga. Ang mga reading niya ay dalawa mababa at saka yung dalawa ay wala na. Ganyan talaga pag luma na o matagal na yung computer at tapos kung gamitin ng computer eh halos magdamag buong araw, eh ganyan kalalabasan. Ito na guys, uh, tatry na natin buksan tong computer na ating ni-repair yung power supply. Buksan ko lang itong switch. Oh, umilaw na. Ayan guys, kumana na. Starting Windows. Windows seven. Okay guys, salamat sa panonood. Sana may natutunan tayo sa sa ni-repair kong to. Okay, thank you.